Yun, good morning mga idol. So, konting trivia lang tayo, no? Mga konti lang din naman. So, alam nyo ba na nagpapalit ng oras yung Canada?
What? Bro, what are you talking about, man?
Tama narinig nyo. Nagpapalit ng oras yung Canada. Well, kaninang 2 a.m. Nagpalit ng oras yung Canada. Hindi ko naman siguro, hindi ko alam kung buong Canada o dito lang sa province na nandito ako, umatras ng isang oras. Hindi ko alam sa ibang province kung umabante ba sila or umatras sila ng oras. So dito sa pinag istayan ko kung saan ako ngayon, umatras kami ng isang oras. So instead na 12 hours kami late sa Pinas, ay magiging 13 hours na siya. So sinubukan nating antayin kagabi habang nanonood ng game ng Blue Jays at LA. Sinubukan natin antayin pero hindi natin kinaya, talagang antok na dahil nga sa pagod, syempre. Hindi natin kinaya. So yun, mag-i-end na yung daylight saving natin. I mean, tapos na yung haba ng araw at papalit na yung haba ng gabi. No? So meaning, papasok tayo ng madilim, uuwi tayo ng madilim. So ganun na yung magiging routine naman natin. So mag-end naman yun siya by month of March, if I'm not mistaken. So mag-end naman yun siya doon. So
yun, at kung ano man ginagawa nyo ngayon mga idol, so ingat-ingat kayo, no? At syempre, God bless at enjoy. Have a good one.